Juan, ikalabing walong kabanata.
Pagkatapos ng panalangin ito, umalis si Jesus kasama ang kaniyang mga alagad. Tumawid sila sa batis ng Cedron at pumasok sa isang halamanan doon. Alam ng taksil na si Judas ang lugar na iyon sapagkat doon madalas magpunta si Jesus at ang kaniyang mga alagad. Pumunta doon si Judas, kasama ang ilang pinuno ng mga bantay sa templo at isang pulutong ng mga kawal Romano na padala ng mga punong pari ng mga Hudyo at mga Pariseo. May dala silang mga lampara, sulo at sandata. Alam ni Jesus ang lahat ng mangyayari sa kanya, kaya't sila ay sinalubong niya at tinanong.
Sino ang hinahanap ninyo?
Si Jesus na taga Nazaret.
Tugon nila. At sinabi niya,
Ako si Jesus.
kaharap nila noon si Judas na nagtaksil sa kanya. Nang sabihin niyang, "Ako si Jesus," napaurong sila at natumba. Muli siyang nagtanong.
Sino nga ba ang hinahanap ninyo?
Si Jesus na taga Nazaret.
Sagot nila. Sumagot si Jesus.
Sinabi ko na sa inyong ako si Jesus. Kung ako ang hinahanap ninyo, hayaan ninyong umalis ang mga taong ito.
Sa gayon, natupad ang kanyang sinabi, "Ama, walang napahamak kahit isa sa mga ibinigay mo sa akin." Binunot ni Simon Pedro ang kanyang tabak at tinaga ang alipin ng pinakapunong pari ng mga Hudyo. Natagpas ang kanang tainga ng aliping iyon na ang pangalay Malco. Sinabi ni Jesus kay Pedro,
Ibalik mo ang iyong tabak sa lalagyan. Dapat kong inumin ang kopa ng paghihirap na ibinigay sa akin ng Ama.
Dinakip nga si Jesus at ginapos ng mga bantay sa templo at ng mga kawal na Romano na pinamumunuan ng isang kapitan. Siya'y dinala muna kay Anas na biyenan ni Caifas, ang pinakapunong pari ng mga Hudyo ng taong iyon. Si Caifas ang nagpayo sa mga pinuno ng mga Hudyo na mas mabuti para sa kanila na isang tao lamang ang mamatay para sa bayan. Sumunod kay Jesus si Simon Pedro at ang isa pang alagad. Kilala ng pinakapunong pari ng mga Hudyo ang alagad na ito, kaya't nakapasok siyang kasama ni Jesus hanggang sa patio ng bahay ng pinakapunong pari.
Naiwan naman si Pedro sa labas ng pintuan, kaya lumabas ang alagad na kilala ng pinakapunong pari. Kinausap ang dalagang nagbabantay sa pinto at pinapasok si Pedro. Si Pedro'y tinanong ng dalaga.
Hindi ba't isa ka sa mga alagad ng taong yan?
Hindi!
Sagot ni Pedro. Maginaw noon, kaya't nagpabaga ng uling ang mga utusan at ang mga bantay at nag-umpukan sila sa paligid ng apoy upang magpainit. Nakihalo sa kanila si Pedro at nagpainit din. Tinanong si Jesus ng pinakapunong pari ng mga Hudyo tungkol sa kaniyang mga alagad at sa kaniyang mga itinuturo. Sumagot si Jesus.
Hayagan ako nagsasalita sa madla at lagi akong nagtuturo sa mga sinagoga at sa templo na pinagtitipunan ng mga Hudyo. Wala akong sinabi ng palihim. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Ang tanungin ninyo ay ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung ano ang sinabi ko.
Pagkasabi nito'y sinampal siya ng isa sa mga pinuno ng mga bantay na naroroon.
Bakit mo sinasagot ng ganyan ang pinakapunong pari ng mga Hudyo?
Tanong niya. Sinagot siya ni Jesus.
Kung nagsalita ako ng masama, patunayan mo. Ngunit kung mabuti ang sinabi ko, bakit mo ako sinampal?
Pagkatapos, si Jesus ay nakagapos pa rin ng ipinadala ni Anas kay Caifas, ang pinakapunong pari ng mga Hudyo. Habang nagaganap ang mga ito, si Simon Pedro ay patuloy na nagpapainit sa tabi ng apoy. Siya'y tinanong ng mga naroon.
Hindi ba't alagad ka rin ng taong yan?
Hindi!
Sagot ni Pedro. Tinanong naman siya ng isa sa mga utusan ng pinakapunong pari ng mga Hudyo at kamag-anak ng lalaking natagpasan niya ng tainga.
Hindi ba ikaw ang nakita kong kasama ni Jesus sa halamanan?
Muling ikinaila ito ni Pedro at siya namang pagtilaok ng manok. Maaga pa, dinala na si Jesus sa palasyo ng gobernador mula sa bahay ni Caifas. Hindi pumasok ang mga pinuno ng mga Hudyo sa palasyo ng gobernador upang sila'y huwag maituring na di karapat-dapat kumain ng hapunang Pampaskwa. Kaya't si Pilato ay lumabas sa palasyo at tinanong sila.
Ano ang sakdal ninyo laban sa taong ito?
Sila'y sumagot.
Hindi po namin siya dadalhin sa inyo kung hindi siya gumawa ng masama.
Sinabi sa kanila ni Pilato.
Dalhin ninyo siya at hatulan ayon sa inyong batas.
Subalit sumagot ang mga Hudyo.
Wala po kaming kapangyarihang humatol ng kamatayan kanino man.
Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Jesus kung paano siya mamamatay.
Si Pilato ay pumasok uli sa palasyo at ipinatawag si Jesus.
Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
Tanong niya. Sumagot si Jesus.
Yan ba'y sarili mong palagay? O may ibang nagsabi sa'yo?
Hindi ako Hudyo.
Tugon ni Pilato.
Ang mga kababayan mo at ang mga punong pari ng mga Hudyo ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?
Sumagot si Jesus.
Ang kaharian ko'y hindi sa daigdig na ito. Kung sa daigdig na ito ang aking kaharian, ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa daigdig na ito ang aking kaharian.
Kung ganon, isa kang ang hari?
Sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus.
Ikaw nang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako'y pinanganak at naparito sa daigdig, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan.
Ano ba ang katotohanan?
Tanong ni Pilato. Pagkasabi nito, muling lumabas si Pilato at sinabi sa mga Hudyo.
Wala akong makitang kasalanan sa taong ito. Ngunit ayon sa inyong kaugalian, dapat akong magpalaya ng isang bilanggo sa pista ng Paskwa. Ibig ba ninyong palayain ko ang hari ng mga Hudyo? Hindi!
Sigaw nila.
Hindi siya, kundi si Barabas!
Si Barabas ay isang tulisan.